Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nandito na tayo sa Farm two. Ayan, yung pinatutubigan natin, may halos may tubig na rin. Kapag may halos may tubig na to, ano, ah, uh, baka mag ano na kami ni Boss Andy. Patatabaan na namin tong ano. Tatabaan na natin yung dito sa ano, sa Farm two. Okay kaka, may dala rin tayong ano ngayon, apat na pataba. O bali pito yung ano natin dyan. Yung sasabog natin. Ayan si Boss Andy. Boss!
Good morning mga boss. Sino muna tayo?
Ayan, ikakalat na namin ni Boss Andy sa ano yan, sa linang. Kapag na ano ngayon, may tinatanim pa tayo. Pero dito siguro sa ano, Farm two, kahit na kami dalawa na lang ni Boss Andy sasabog ng pataba. Doon na lang sa maluwang, doon natin iaano sina Kuya Eddie, saka si sina J R, saka si Kuya Jason. O dito, pito lang naman. Kaya na naming tiyagaan ni ano to, ni Boss Andy.
Kaya.
Doon. Ah, uh,
Ay, doon na lang yung kalat niyan.
kita yan, isa, isa doon sa dulo doon.
Kaya nga, pag ano, tapos dito.
Sa ano no, sa
Pinakaano niya.
pilapil na ano, malaki. Doon nilalagay. Kakalat namin, apat. May tatlo na kami sa ano eh.
Di bali dito na lang yung tatlo. Yung gawi.
May tatlo na kami sa
Isa dun, isa dun.
tas doon sa dulo. Hmm? Parang bumabawi daw yung ano eh. Pero hindi na siguro to. Kaya pag nakabawi de, sa pangalawang pataba doon na lang natin patayin.
Ito. Pero malungkot na.
Ano natin yan. Pero dagdagan pa natin ng tubig ngayon. Tignan natin mamaya din doon sa banadong kung marami na rin tubig. Patab ano natin, pataba na natin. Para ano na lang. Para isahan na lang. Pero naiwan yung ano na boss.
Alin?
Naiwan yung muta.
Hmm, naiwan.
Hindi katulad nung dati, ano, nakasabay sa ano, nakasabay sa sa palay. Ngayon dahil mga patubigan tapos <laughs> nalunod ng konti, hindi na nakasabay yung ano, baga sa ano na naiwan yung muta, yung damo.
Inom muna tayo. Yan mga boss, nahakot na natin yung ano, yung pataba. Yun. Saka doon sa gitna, dulo doon, saka yung sa dulo. O yan, ah, ano muna. Ah, nagdagdag tayo ng tubig eh. Pinanda natin yung makina. Almusal muna tayo. Ito muna tayo sa ba, uh, kubo. Ay ko. Yan mga boss. Biglang saya nila mga boss, oh. Dahil napunta sa lupa. Iba kasi yung nakaano sa tray lang. Ayan, ano natin. Mga talbosin natin. Masigla no. Parang di man nailipat. Bubulas agad dyan mga boss. Maganda yung lupa dito. Ah, yun oh, lalaki. Ay. Masigla na sila. Oh. Ay. Matibay na sa init yan. Sabagay para ano, huwag natin pababayang matuyo para agad bumulas. Yan mga boss. Tatanim na muna natin yung ano, tira nating punla. Ayan, nakatanim na pala tayo kanina ng ano. Kumuha ng ano si Boss Andy gamit sa kabila. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim, anim matudling kanina. At kalahating tray. Ayan, yan, ano natin. Ayan. Namamatay na damo. Ayan, mga boss. Pag ano na tayo. Ayan, ta tapusin na natin tanim. Nag-ano nung wala si Boss Andy. Nagbubudbod. Ay. Ito basa pa dito. Natatagasan sa pa, ano. Patubig natin sa palay. Yan, mga ano yun, basa. Pag medyo malalaki na yan, patatagasan natin yung manggagaling sa palay. Para ano, tipid sa dilig. Hmm, basa oh. Lakas sumano niyan. Lakas bumulas dyan. Oh. Ganda ng lupa.
Buhaghag siya. Yung pinagtatamnan natin sa baryo. Ano yun? Pag tuyo, tuyo talaga. Ito nagmomoist yung ano niya, lupa. Nagmomoist siya. Ang ginagawa nila dito, parang ano lang, dilig. Pag malaki naman talaga doon, pinatutubigan ng hose na didos. Sina Ate Rosin. Ang tinatamnan pa ng halaman to. Kamatis din saka mga sili. Yan na. Wala, ubos na yan ah. Bali, walong at kalahating tray. Ah, hanggang dito lang inabot. Hmm. Ito, maluwang pa to. Kung tatlong tray lang, ano pa to? Saka ito. Tatlo, tatlo. Anim pa. Ito, inano lang natin dito. Tapos yung, yung ano nito, tubling, ganun na lang. Diretso na lang. Yan. Prima tayo. Tapos na tayo tumanim. Oo, didiligan na lang natin itong natanim natin yan. Makatanim na tayo. May hihintay na tayong anihin. Yung unang ano kahapon, no? Masigla na. Masigla na sila. Ay, yan mga boss. Unang sabog natin sa ano, sa farm two. Ng pataba. Ayan, pito. Ito yung ano natin na yan. Ewan ko mauubos. Pero may sosobra siguro ng konti. Hindi na muna tayo nag-ano ng katulong. Doon na lang sa maluwang, doon natin na ano sina Kuya Jason. Saka sina Kuya Eddie.
Ano boss? Nakatatlong bag na yata tayo. Malamang di maya uubos yung pito dito. Yun boss. Maano pa yung tubig nun? Ma... Masyado pang konti. Eh doon dumadaan yung tubig na yun. Kaya di pa natin ma ano to. Ma... Tawag dito. Maano, masabugan. Ito pala yung nasabugan natin. Diretso na to. Tapos yun. Yung dalawang banos, bali tatlong banos na yun. Diretso. Ito hindi pa. Saka yung sa taas na yun. So kaya natin dito. Para ano, para dumiretso na sa dulo. Paano na rin tubig nito eh. Sa bana, maano, ma, malalim na rin yung tubig. Ito para maganda yung pagkapatay na to. Pero yun doon, parang mahina. Pagkapatay ng damo.
Boss, napagluto na si Boss Andy oh. Isda, pangat.
Oo.
Oh. Eh, pangat ng isda. Kain muna tayo. Is lang. Ay. Pangat. Kain. Ah, maya-maya siguro, papatay na muna natin yung makina. Eh, para mapataba na to. Ulitin na lang natin yung damong hindi namatay. Maraming damong hindi namatay. Kaya, ako makakabawi siguro to. Mahina yung pagkaano nito. Kapag nakabawi to, spray na lang natin ulit. Pero kailangan ito maano, ma malubog sa tubig. <coughs> Kain muna tayo. Ayan mga boss, diligan muna natin yung mga punla. Ay, punla. Mga natin natin kanina, hindi pa pala nadiligan. Ay, tuyo na. Kung di man tayo mayaring magpataba ngayon, bukas na lang. Bukas na lang natin, ano, pagpatuloy. Nasira pa yata yan. Dapat mapala, maano na yun. Di na doon makapagbutas. Doon sa sulok. Ayun, inaano ni Kuya Andy. Ni Boss Andy. Pag palagi na ano yan, kailangan magbago na ng butas. Natitibag eh. Kailangan mabago na yung butas na. Kasi laging na ano, natitibag. Matibag na naman yata eh. Medyo na ano, nalanta. Dapat kanina pa napa ano to. Eh, nagpataba nga tayo.
Mm-hmm. Yan mga boss. Tinulungan na tayo ni Boss Andy. Para agad mangyari. Hindi pa daw naabutan yung ano, sa dulo. Kailangan din natin talaga Robin. Tapos bibili tayong hose ng ano, D one. Pandilig. Para madali. Pag napuno natin yung tinatamnan natin dito. Kung ano lang, hahaba yung mga ano natin sa kaka kakatiba. Ito.
Mga boss. Sa amin nagdilig ni Boss Andy. Ayan. Nadilig na natin lahat. Halos isang oras din tayo nagdidilig. Alas dos tayo nag-umpisa eh. O ngayon ano. Alas tres pasado na. Alas kwatro, uwi na rin tayo. Yun mga boss. Na, ah, bukas na tayo magpapatuloy magpapataba. Wala pa yung dulo na yun. Yung pinakadulo. Baka maaga tayong uwi ngayon. Aga tayo pinauwi ni Missus Bukas. Mapapataba na lahat yan. Yan mga boss. Uwi na tayo. Pauwi na.